Hi guys, dahil Undas ngayon, gumawa kami ng asawa ko ng ano, malagkit. Ang tawag namin dito is ingkiwar. Ingkiwar na malagkit. So, papakita ko sa inyo, guys. So, ito yung magiging ano namin. Sa Ilocano, atang. Sa Tagalog naman, panghanda namin sa mga ano, mga yumaong mahal natin sa buhay. So, papakita ko sa inyo, guys, yung ingkiwar na malagkit. Masarap to, guys. Wait lang, papakita ko sa inyo. So, ito, guys, yung ano, ingkiwar na malagkit na ginawa namin ng asawa ko. So, ang ginawa namin dito, hinahalo-halo lang namin hanggang sa magkulay brown. May nilagay kaming ano dito, guys. Yung tawag dito, yung tagapulot. Sa Ilocano, tagapulot. Sa Tagalog naman, ano ba yung tawag to? Kalimutan ko na, guys, kung anong Tagalog nun. Yung ano, parang chocolate na ano. Ano bang tawag doon? So, basta yun, guys. <laughs> So, ito, halo ko. <laughs> Nakalimutan ko kasi Tagalog nun eh. So, ito, basta ganito yung proseso nito. Hinahalo lang namin hanggang sa magkulay brown. So, wait lang. Ayan. Anong Tagalog dyan, Ma? Yung tagapulot? Mama?
Hindi ko alam.
<laughs> Pati yung asawa ko, di niya alam.
Muscovado.
Oh. So, ayan, guys.
Ano na ulit ito?
Nilalagay niya ng asawa ko.
Muscovado.
So, ihahalo namin yan para hanggang sa magkulay brown. Ayan. So, umpisa na namin, guys.
Balikutsa. Ano ba yun? Oo, yata. Isaing mo sana.
Ano yan?
Malagkit.
Malagkit, di. Gusto mo na malagkit?
Tikman ko nga. Sobrang init naman.
Sobrang mamaya.
Mamaya, Niluluto pa.
Niluluto pa namin. Hinahalo pa namin. Yan.
Nahalo pa?
Masarap to, bi. Masarap sa kape ito. Gusto mo?
Apo, gusto ko yan.
<laughs> Gusto mo pala eh.
Malagkit. Na tae na malagkit na parang tae.
<laughs>
Ba't parang tae? Bad yun? Huwag mong sinasabing tae.
Hindi parang tayo to. Masarap to.
Papa.
So, isasalang muna namin para medyo maluto-luto yung ano niya.
Parang tae.
Oh.
Mama, ano yan?
Malagkit lang. Kitip.
Wow, may kuskolo ba? Mama, naputol?
Yan, perfect na.
Naputol?
Yan, di ba? Sakto na. So, ito guys, oh, nagkukulay brown na siya.
Sakto lang pala yan.
Naputol, Mama?
So, masarap to.
Pwede itong pangmatay na panglamok.
Sarap naman ito. Ingkiwar na malagkit. Grabe.